Sa number two, nagasugod na sa pagpatubas sang humay ang mga mangunguma. Pero nagalalain sila kay naganubo man nga naganubo ang presyohanay sang palay nga halos perdihan na lang nila. Subong yara sa dose tubtob trese pesos na ang baklanay sang kada kilo sang palay. May report si Romeo Subaldo.
Sa adlaw galain ang presyo, ganubo nga nag fifty na lang. Tapos sa gapon
Si Rolly Fuentes sa Barangay Tabunan sa Bago City ang nagpaani sang iya nga mga humay. Una, kinse pesos kag singkwenta sentimos ang tanyag sang trader sa iya sa kada kilo. Nagpasugot siya. Dugay-dugay, sang lapit na lang mag-harvest, nag kinse pesos na. Kag sang nagapaani na siya, ginhimo na naman sang trader nga katorse pesos. Hindi na makapasugot si Rolly sa sini nga presyo kay sado na kanubo. Masobra sa trese pesos kada kilo ang kapital. Subong gani, nadagdag pa gid kuno sa dose pesos kada kilo ang baklanay sang humay.
na mahimo kapag ara na sa sako humay mo.
Oo.
Kay nga pagkabuwas maluswait na na siya. Di malain naman ang presyo.
Oo.
Ti ang, ang mangunguma obligado nga magbaligya na lang. Kay kontra maperde pagid sa buwas kung buwas siya ibaligya or mangita pagid sa lain nga buyer naman.
Oo. Oh.
Amo man gyapon ang presyo, nubo man gyapon.
Oo.
Why mo perde kami.
So amo nagakatabo sa inyo, di ginabutang kamo sa alang-alang nga sitwasyon.
Amo nagagakata. Alang-alang ah.
Okey.
May time gid ara gid na amo gid na siya.
Ang problema ni Rolly, kay ginpaani niya na kag nanghulam na siya sang thresher. Ang problema niya pagid, diin na lang siya karon makuha sang inugbayad sa ila kay wala madayon ang iya pagbaligya. Pagkasunod nga adlaw, mamag-an pagid ang weight sang na-harvest nga mga palay, gani dugang pagid nga pamierde. Natabuan nga yara sa lugar ang founder sang R U Foundry and Machine Shop Corporation nga si Ramon Uy Senior Ginpahulam siya anay sang kwarta para mabayaran niya na lang ang dapat niya nga mabayaran. Ginpatago niya lang anay ang iyang humay sa kay Uy samtang nagahulat sa mabakal sang iya palay sa mas mataas nga presyo.
Natawag sa ako, no bridge financing ko, taytay ko lang ko anay. Sabok ka lang anay para nga hindi ka matamaan. Kailangan ka taytay lang anay.
Oo.
Oo, man lang ang aton objective. Uh, wala na sagniwan. Wala ta na kadto dire para magkompetensya sa trader ha.
Oo.
Ako di kadto di nga kay ari may umama ko di. Kadto ko di nga makabulig mo ta sa isig sa farmer nako. Kaya nakita ko inyo ang sitwasyon yung mga balatyagon, uh, pasi pwede man ta makabulig sa pamaagi sa amo na tawag na ako nga bridge financing lang siya.
Correct.
Temporaryo lang siya actually.
Si Uy kag ang iba niya pagid nga mga kaupdanan ang nakahangop sang sitwasyon sa mga mangunguma ang nagdesisyon nga buligan anay sila. Mapahulam sila sang kwarta nga wala sang interes sa mga mangunguma. Mabulig sila pangita sang storage para sa humay samtang nagapangita man sang mabakal sang humay sa mas mataas nga presyo. Hindi nila luyag nga magkompetensya sa traders. Ang luyag nila nga buligan ang makaluluoy nga sitwasyon sang ricefarmers.
Suno sa chairman sang Association of Ricefarmers of Tabunan nga si Carmelo Gentile, kada tuig amo sini ang sitwasyon sa mga mangunguma. Kada gani mag-ani sila, ginabarat sila sang traders. Hindi lang ini sa Tabunan nagakatabo, bisan diin ka kuno sa Bago City nga may pinakamalapad nga rice plantation sa Negros Occidental, nagakatabo ini. Ang mangunguma nga nagapangutang man ang wala sang choice kundi magpasugot na lang sa barato nga baklanay.
nineteen pa, naglagan pa nineteen.
Last year.
Oo.
Subong nga mo dili dagdaganay na.
Subong dose trese na.
Diri sa palibot to si trese. Baka mo na pala di ka tama.
Pero di trese nuwebe nga dan production cost.
Oo.
trese pesos, nuwebe sentimos.
Oo.
Di magpresyo trese, pero di kami nine centavos per kilo.
Perdihan mo na. Dira pa lang kadaan, perdi ka na.
No. Di nagano ang amo niya nga obra ya, way nagkibayad.
Kani wala na nagani ka di bayad labor.
Amon kabataan niya kay eskwela, paano na mo na? Pa, di untat ya.
Oo.
Gani kaina, nagmeeting si Uy kag pila ka mga mangunguma kaupod ang Regional Director sa Department of Agriculture Negros Island Region kag iban pa nga mga concerned agencies para talakayon ang ini nga problema. Pangitaan pamaagi nga mabuligan sila sa ginapangatubang nga problema, ilabi na nga sini nga September, ani season na. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.